Kami makatabang.
Ah, dili ka magpauban sa imong patay, dili ka magpakuan, no gani nangayo ka sa amo ang mga gasolina, so something kami nagbibigay kami kasi hindi naman kami madamot. Ang point lang namin is asa ang patay kay ato na mo. So karon kani gyud kay hold sa ta ka kay ato na ko ang admin sa S P M C.
Ay
Kung naa ni na pangalan, sir.
Kay kung confirm nga naa na dito,
Na kay valid I D? Na kay valid I D? Asa na bilin?
Wala kay I D dala?
Kay naa kay S P M C, dili man ka pwede na kay I D, valid talaga yan kay hindi man ma-release ang patay kung walang valid I D.
Oo. Hmm.
Sir, magsabi ka na lang ng totoo kasi magpunta kami talaga S P M C ngayon. Pagpatunayan ko na wala doon, sir, sa police station tayo magpaliwanag lahat.
Oo, ana gyud.
Oh, sige, sigurado ka.
Asa man ka, magpili ka, police station ka o
Ana ka ko. Ha?
Hindi kasi, extortion kasi yan, sir.
amo ka scammer?
Ikaw.
Nairesita, asa resita?
Ganito po yung
Oy, resita.
medical abstract.
Oh, medical absent.
Wala. Balik lang ako.
Ah, kana.
Pero ako ang ngayon.
Wag, wag mag-ano, sir.
Kuan kay.
Ipanghanap kita sa pulis. Pero, huwag
Ay na mato ko tos kanto.
Ay, kuan lang sa, kuan.
mag-alis. Huwag ka mag-alis. I-hold dyan, ha? I-citizen arrest. No, sir.
Pero pero tinuod lang akong giingon nga namatay dito.
Isi, sir. Hindi, no.
Pag naay bang kay patay gud namin kay papel na sagikan sa S P M C nimo.
Kasi, sir, kung totoo, bakit hindi ka magpasama? Anong dili man nimo paadtuan sa police station?
Ah, sabay ta dito. Para
Oh, sigurado.
Oh, sabay. Oh, kana sabay. Oh, sabay, sabay, sabay.
Sige, sige.
Sige,
Huwag mo na ibigay ito.
Oh, sabay, sabay.
Tara, magsabay tayo. Sabay ko.
Oh, sabay, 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 sabay.
sabayan kay mas makatabang kami kung naa gyud.
Sige, pasakay ka namin pulis. Puntahan namin doon.
Nga madlok man ta nga tinuod man na namatay akong suon.
Ma'am, walang problema.
Ah, excuse me, sir, ah.
Kasi tinanong ka namin na sasamahan ka.
Um, gi-clear lang nila para ma, ma ano nila. Pero sir, we're willing to give so much na kailangan mo, sir.
Oh, bibigyan ka namin kaya nga nagbigay kami.
Kuan lang.
So, kami lang, sir, assurance lang po yung kailangan namin, yung totoo lang po talaga.
Bisaya lang, Bisaya lang.
Kasi ayaw niya magpasama.
Di sabot. Bisaya, Bisaya lang, Bisaya lang.
Sige, sabayan ka dito.
Kami, sir, mag-uban mi sa imuha.
Tapos pag naa dito nga kuan mas makatabang kami ug unsay pwede namo nga ma-render
Ah, mag-uban mi sa imuha, sir, kay para naa mi ano kanang ah, ah, also kanang ah, assurance yun.
Assurance o ano ba?
Oo. Para ano, para mas makahatag pa mi sa imuha, more pa sa imong gikinahanglan.
Kita naman ako tawagan sa pulis. Kita pa'y namatyan, kita pa'y tawagan sa pulis.
Eh, sir. Akala mo, sir, kahit mag-abot tayo sa social media, you are questionable kasi ayaw mo magpasama sa amin kung saan yung patay mo.
Naka-live ba tagikan ganiha to?
Kaya nga, tara, hintay natin yung police station. Kaya
Ay, police station na noon.
Okay na tinuod. Kung mahadlok ka, dili tinuod.
Kami, Ah, wait lang, wait lang.
Automatic
Wait lang po, wait lang po. Samahan ka namin, sir, doon. Ubanan ka namo. Oo, para makita po namo.
Ah, patawag man tag si unsay sala na to nga mag
Eh, sir, para may masakyan natin, puntahan natin.
Ang sakyan na to, sir, is katong ano sa sakyan to, ma'am?
Oh.
Sa, sa ngayon kasi sir, questionable ka. Sabihan kita kaninang una na ubanan ka na mo para makita
Ah, para, okay, para
Dili ka, dili ka pwede mahadlok, Brad. Nga ubanan ka namo kay tabangan ka man namo.
Okay, sir, para cut na lang. Ato na lang sa sabayan. Okay, Sabayan na lang.
Oh, sabayan na lang.
Sabay-sabay lang.
Padako sa pulis. Pulis mismo mohatod sa imo adtuanan.
Oh, okay, mao na itong sakyan. Sabayan na lang nato.
Oh, sabayan, sabayan.
Istorya kung tinuod man galing o dili.
Mm.
Sabayan na lang diretso.
Dili ka ba? Kami, automatic na mo gihatag sa imuha kay tungod tabang ni si imuha. Pero kung mangilad ka,
Dili, wala kayo ko mga promise na.
Oh, sabayan na lang nato. Sabayan na lang. Sabayan na lang.
Ayaw ka kuhan. Ang importante, ubanan ka, tabangan ka namo, asisan ka namo.
Ay,
Financial kay namatay, namatayan daw siya, namatay ang kapatid. Pero ngayon, yung ano, uh, tinatanong namin na samahan, samahan siya sa kanila, parang ayaw, ayaw niya. So, kami dito.
So, yun mga kababayan, no? Um, meron pong uh, pumunta dito. Meron pong mga kababayan natin na punta dito, nahingi ng tulong, taga Malita, Buhangin daw siya, na namatayan daw siya ng uh, kanyang kapatid. Ayun po ngayon na uh, gusto namin samahan siya doon sa S P M C, pero ayaw po niya nga pumayag. So, yung nakadududa po kanyang uh, kilos po eh. Wala pong dalang papel na ano. So, mahirap to yung ganito.
Balik na naman kwarta.
Ano, balik na, balik na.
Kasi gawin pa ko sa uban, kaya hindi ko makulasyon. Hindi ko kita
Nag-scam na ni sa barangay seventy-six sa among kapitan. Scammer ni, dili na
Ah, scammer din eh.
Scammer din.
Ah, scammer din eh. Ah.
Ihatod na na sa among kapitan.
Ah. Okay. Tanaw ko kan.
Dili na ni pasudlon diri.
Agoy. Scammer din eh.
Hello, mga ma'am sir. Ito pala yung lalaki na pumunta ngayon gabi kasi na
Walay kuwan? Scammer din ka sir. Sama na yung sir oy.
Oh, Sa amin ng pira ito ang katunayan.
Yay.
Kasi sabi niya,
Katinarong ba may taon, sir? Sus, kaluoy po taon, sir, oy.
Taga-asa man eh, taga-asa ni tinuod.
kasi nasa morgue daw.
Dili maayo nang imong gihimo.
Nung sinabi namin, nagbibigay kami ng pera po,
O, ito yung uh,
Ay, kana na
nagkuhan kami dito,
solicit namin, oh.
ipapreso, di na niya ipadugay ipapreso na to ni.
chip in, chip in kaming mga volunteers. Ang ginawa ni sir, ayaw niya
Maganad di, maganad.
Anad ni?
magpasama kung saan yung kapatid niya namatay.
Dili kay mapreso, duhay mong paingnan.
Wala palang namatay na kapatid niya.
Ayan, oh.
Kasi may nagsabi dito na taga-barangay na nanghingi daw ng pera.
Ah, wala, scammer di ka day.
Scammer ni.
Oh.
Tawagi og kuan.
Nagsinungaling, taga Buhangin.
Wala, ipapreso ni. Oo.
Malita daw pala siya po.
Ayan, oh. Scammer pala to, mga
Ngayon, ang
Eh, pahol ka
kabayan.
ginawa namin, oo, tama.
no, butang sa kabisuhan to.
Hingi muna siya ng pera.
Eh, butang sa kabisuhan. Di naman diyo.
Kaya kinu kinuha namin, kinumpiskit namin. Pero ito yung ebidensya para makulong talaga siya.
Sa gi-waste nimo ang amuang Eh, ang imong gi kuan diri, malong ang kuan.
Para hindi na siya tularan kung saan saan na pala siya dumating po.
Grabe.
So ngayon,
Scammer mo Sayangan nimo
Scammer man da ini.
gusto namin na magbigay ng tulong sa kanya kasi sabi niya namatay yung kapatid niya nung doon sa morgue sa S K M C.
Ikaw, o istorya lang gignan niya pag istorya lang tinuod.
Ayaw lakaw.
Ayaw, gunita, i-hold, citizen arrest, citizen arrest.
Ubay-ubay gud ang imong gi kuan ba?
Don't do citizen
Tarong ni nga tawo nga imong giduol diri.
Ayaw pagana. Ay bangko.
I-hold the citizen arrest.
Grabe na po nang iyang gihimo eh.
Diyon sa iyo pagkatuo dire. Diyon sa iyo pagkatuo dire.
Na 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 na, okay okay. Na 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 na. Fights fights.
Pati spy ka?
Ah, okay, spy ni guro sa ba?
Spy ka?
Sir, itong si sir, si kapatid daw niya, nasa morgue.
Ayan oh. Ayaw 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 ka na.
Ay, lingkod lang.
Ayaw pala ko, ayaw pala ko.
Tinuod diri.
Kay muraog mahilad tani.
Lingkod lang, dili na ka maunsa.
Ang pera, ito, kaya nagbigay din po.
Walay mo hilabot sa imo basta
Mudagan ka, maunsa pa
Sabi
tinud-anay lang
ka.
niya,
imuha.
Ay daga na.
patay daw yung kapatid niya.
Maunsa pa niya sunahan.
Yung pala, nang-scam siya dito sa amin.
Mapadul ka. Mabunol na imong ulo. Ah, wala sir. Kaya confirm na sir.
Sir, nadiri ang evidence, sir, ang kwarta.
Dili sir, mo sir.
Eh, eh, amot-amot na mo.
Wait, wait, wait. Dahil, kadali lang, kadali lang, kadali lang daw. Sir, ano yung nahitabo? Si ma'am, ni ato sa mga mga vlogger volunteer na meron daw dito isang tao na
Scammer. Oh.
Scammer
humingi ng tulong kay may
Di man
buwang ni.
patay daw siya sa S K M C sa morgue,
ini nyo na yung gagawa yan eh.
Tatay ni.
kukunin para daw pang gasolina.
Be aware, awareness, awareness.
So kami ngayon, nagtulong-tulong kami, nagbigay kami
Oh, awareness
Wala.
para sa pera, pero hindi namin
Kasi di mangayo sa inyo ha.
Iuli mo na ako sir.
akalain na gusto namin sabayan siya kung totoo
Patay-patay na yung igsuon.
Gipatay niya igsuon niya.
bang may patay. Nangulik na siya ngayon, ini-interrogate namin siya.
Wala mo kuno dito, ma'am.
Nangu- ini-interrogate na, ini-interrogate namin siya.
Di ba man nagkatag anak ko? Pero imong istorya, unsa imong istorya?
Wala siya kasi scammer pala siya. Kaya ngayon, sir, gusto namin dalhin sa police station, tapos i-detain siya at ito yung evidence, pera po.
Scammer ka.
O, may video ka, may video ka, record po.
Na naman din record, sir. Scammer naman din sa laing barangay, ama to.
Ato si ma'am, sa barangay Bukana po.
Asa man to?
Oo. Aman.
Ma'am, nasa na po si ma'am?
Ato eh?
Oh. Nana din ni reklamo, sir.
Na, na may, na may reklamo na eh.
Nangulik siya ng pera.
Sa barangay doy ato si ama to si ante. Te, dali ka tagpos ka pula mo.
Ibalik ka sa mga tao, te.
Kung nakata,
Pahit na ito pandesal, init,
Oo, oh, balik ko.
gimutangutan gay namo kay para ma,
pandesal.
Sir, mas better na i-complain sa siguro na siya. I think detain na siya.
Oh, i-hold na lang na, sir.
Nagapangurog na siya, oh.
Wala na ko, sir.
Nagapangurog siya.
Wala na.
Nakainom na, sir, nakainom.
Ano mo guni?
Nakainom na, sir.
Salamat ka, diri diri ka nag
Gitarong pa ka na mo.
Tulog siya, tulog.
So,
Tulog sa, relax, relax lang sa. Sige, sir, sige, sir.
Kinuha na siya ng pulis, mga ma'am, sir. Ito yung pera na binalik niya na kinuha.
Grabe.
Na sinabi niya, yung kapatid daw niya nasa S P M C, nasa morgue po.
Agoy, scammer.
Pera kasi para sa tulong na din. Pero hindi niya na
Artista ka ngayon, sir. Sa vlog. Sa mga vlogger ka pa pumunta mismo. Grabe to, mga kabayan.
Hindi ka magkumpiyansa nito, ha,
Oh, sa ano dyan, uh, be aware po tayo.
Sa inyo, ka mamatay na yung igsoon daw, mga kwarta yun.
Grabe. Oh, yes, sige, sir, sir, sige. Pwede, pwede.
Dagan, sir, kay
Ay, dangan, sir, ha, kay.
Ano, muraga man ko.
Eh.
Kay mo may ko na. Basi, B B M ka.
Eh, takagabay, ambin, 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 ay, takagabay dyan.
Kasi nga, maluwi mo kami tao ba? Pero
Isod, manggod, ngani. Puro vlogger pag yung ipang sus, noo ko.
Si, si Kapitan ba dito yung gi istorya?
Ah, si Kapitan.
Si Kapitan ba dito yung gi gi Bay, bilin sila bay.
Yan ang scam, mga kabayan, no? So dali tayo doon. Yan. Scammer to eh. So mali po siyang napasukan, mga kabayan, no? Tayo ay tumutulong tayo, mga kabayan, pero ito scammer po to eh. Kaya pala uh, na-scam dito sa Boulevard do siya nanggaling. Sabi mismo ng kapitan, hindi nandito sa bahay ni Tatay Diggs, no? Nahingi ng tulong sa amin kasi daw po siya ay namatayan. So, pero ngayon nalaman pala, scammer pala to.
Yung kapatid daw niya, patay sa mali, sa ano, sa
So bininta yung kapatid niya, patay daw eh.
Sabi niya, kailangan nung kanina na nagbigay kami, ito, Nung sinabi namin na,
Ayan, no? Grabe na to ah.
Ay, sakay na lang, sir. Sir, sige, sir. Ay, sir.
Nung sabi namin na
Kana, ikarga nyo diya. Karga, karga.
Sabay ta ninyo ha, katong mga complainant.
Tara.
Oh, katong mga kwan.
Okay, musunod rami, sir.
Iya, mosunod rami.
Scammer. Ayun. At sakay na sakay na po ng uh, tricycle.
Sige, ingat kayo. Bye-bye.